Kaugnay po ng resulta ng investigasyon ng CAAP sa plane crash na kung saan nasawi po si DILG Secretary Jesse Robredo. Makausap po natin sa unang salang live mula sa Naga City si Butch Robredo, ang kapatid po ng yumaong kalihim. Good morning sa iyo, Butch.
Good morning sa iyo, Arnold.
Oo. Anong reaksyon ng pamilya nung nabalitaan niyo na yung resulta ng investigasyon ng CAAP na pilot error daw ang dahilan ng pagbagsak ng eroplano?
Good morning. Ito po talaga nung una pa, itiniwala na namin sa gobyerno ang pag-imbestiga. Dahil we trust the President, Mar Roxas, and Jun Abaya, we trust them all.
So yung sinasabi ni Secretary Roxas na dahil sa report na ito, nagkaroon na ng closure yung nangyari sa kapatid mo, ganon din ba yung nararamdaman mo, Butch?
Siyempre kami, kung pagdating doon sa na-accept na namin yung passing ni Jess, yes, we have already done that. Pero pagdating doon sa namimiss pa ba namin siya? Oo, namimiss pa namin siya. Sana lang yung mga lessons, yung mga aral na makukuha dito sa nangyaring ito, huwag na sanang maulit sa iba. Kahit sinong Pilipino, sa lahat ng Pilipino, sana wag na sana.
Nakausap namin si Attorney Lenny, no, at si Aika, yung pamangkin mo, at sinabi nila, sila rin mismo ay wala na raw sama ng loob at kagaya nung nabanggit mo, tanggap na yung nangyari.
Apa.
So tuloy pa rin ba yung pagkaso ninyo sa Aviatour, Butch?
Ang totoo, Arnold, hindi pa namin yan napapag-usapan.
Okay, itong resulta ng investigasyon ng CAAP, masasabi niyo ba naging daan ito para ika nga'y bumalik na sa normal kahit papaano yung ginagawa ng pamilya sa pagkawala po ni Secretary?
Kami po, we've tried our best to take everything in stride. Ano naman po kami, yung Sunday thing namin, yun lang talaga ang namimiss namin siya. Kasi kulang na nga po kami ng isa.
Oho. Kamusta na pala yung magulang?
Hindi ito basketball team, Arnold.
<laughs> Oo nga eh. Kamusta na yung magulang mo, Butch, sa nangyaring ito?
Ang magulang ko po, yung we haven't informed them yet, Si Papa po, ganun pa rin.
Oho. So hindi pa nila alam.
Si Mama naman is hindi pa, Arnold eh.
Oo.
So I think yung mga kapatid kong mga doktor, siguro sila ang mas makakabubuting mag-decide when to when, if ever.
Okay. Butch, maraming salamat sa oras binigay mo. Good morning. Si Butch Robredo po, kapatid ni Yumaong.
Okay. Good morning.
Thank you.
Okay. Salamat ah. Salamat din.
Apo. At abangan nyo mamaya, panayam po natin kay Attorney Leni Robredo.